Hello guys, good morning, good morning. Ayan, good morning. Napakainit na dito sa aming kinalalagyan. At dahil dyan ako ay maglilinis sa aming balcony. Kayo ba, kamusta? Mainit na malamig, kaya naka-jacket pa din. At ayan, hanapan natin ng pwesto ang aking ano. Magwawalis-walis lang ako dito sa aming balcony. Kasi nga malikabok kahit na winter pa. Malikabok siya. Pero ayan. So, maalikabok lang. Tanggalan ko lang ng ano, ng alikabok. Dahil mahangin. Yan, ang hangin doon napunta sa ano. Ang tanong, bakit siya maalikabok? Kasi nga, ano, 2 weeks ago pa lang, ay katutunaw pa lang ng mga yelo. At still, malamig pa din. So, ating ayusin ang ating, ano, minsan na nga lang ako nagbibideo eh. Yan, hindi pa siya gaano malinaw. Wala ako magawa eh. Pag wala kang magawa, maghahanap ka ng gawain. O, diba? Kayo ba, kamusta ang balkon niyo? Nakapagpunas na ako dito kanina ng pinagsigarilyohan ng aming tatay. Pero ngayon, oh, tingnan mo yung alikabok. Kailangan siyang walisin. Kailangan siyang mapinang ano, mapinang basa. Para hindi siya masyadong didikit sa mga pader. Kasi yung mga pader ay papagpagin ko din yan. Para yung alikabok hindi didikit sa mga salamin. O, diba? Ay, my God. Sobrang sarap ng lamig. Kunting hangin pa lang. Kunting hangin pa lang yan. Tsaka yung hangin kasi papunta doon. Kaya papunta ako doon ang walis ko. Para yung alikabok doon pupunta. O, diba? Hindi naman siya masyadong makalat ng dahon. Kasi ubos na yung mga dahon. Naubos na. Pero sumisipol na sila, diba? Lumalabas na yung mga yellow, green. So, maliliit pa sila. So, mga 2 weeks pa lang, marami ng dahon. Maganda na ulit ang mga kapaligiran. Puro green. O, diba?
Tapos marami ng bulaklak. Maraming bulaklak sa baba. Masyado ng ano, tawag na, sumibol. Ayan, tapos kunin ko nga. Yan, tara. Ang bilis ko naman magwalis-walis. Kunin ko, ayun o, mga maliliit pa lang. Ang labas. Hindi siya ma-zoom. So, ganyan lang. Yan. Patay pa yung mga ibang mga dahon, pero sumisibol na din sila. Maganda na din ang mga sibol. Maganda dito kasi parang naalala ko nung mag-Thailand kami. Nasa taas ka ng bahay. Parang Thailand kami. Ang ganda. Oy. Diba? Ang ganda dito kasi nga natatanaw mo lahat. Natatanaw mo lahat ang ano, palibot. At dahil dyan ay nag-video-video tayo. <laughs> Kasi wala akong magawa ay. O, diba? Ayan, natin namin yung mga salamin. O. Kasi didikit dyan ang ano, ang, ayan o, mga alikabok. Kaya, kailangan walisin pag may time. At may time tayo. O, diba? Mag-video din pag may time. Pero hindi wala akong stand ay. Walang stand ang aking dalang CP ay. So, yan na lang. Dahil dyan, ako ay malapit nang matapos. Kunting walis lang yun. Alikabok. Main topic lang ay alikabok. Oh, winter. Ano na, pa-summer na ito. Pa-spring. Ano ba? Summer ba? Oo, pa-summer na kasi. Abril. Uy, April Fools na pala bukas. Ay, isang taon na ako nag-April Fools. Pumunta ng airport. Ay, 1 year na ang Inday Badiday dito sa Russia ulit. <laughs> 1 year na naman tayo ba eh. Ilang taon na naman tayo bago mauwi. And anyway, 1 year, tapos na din ang lahat. At ayan, panibagong buhay, panibagong galaw-galaw. Ang ganda, diba? Ay, ang ganda. Ang ganda ng buhay. Ayun, ang dami-dami mga bulaklak doon. Ringgit. May dilaw, may purple. Lalabas na dyan yung roses. Yung roses ang susunod na lalabas dyan, guys. Ay, nako. Lilipad na ako mamaya kasi dala-dala ko yung walis. Anyway, patapos naman na din. Kunting pagpag lang.
Uy, maingay. Kasi nga mabigat. Mabigat yung table set. Yung table, ano, coffee table ba? Ano ba tawag dyan? Basta ayan na yan. Kunting ano lang. Kunting linis. Kasi every other day ako nagbabagbag dito. Dahil nga sa mga dahon-dahon. So, ibalik ko. Uy, ibalik. Mabigat siya. Ano bang loob niyan? Ano bang loob nito? Uy. Kailangan lang pala ito. Ngayon ko lang nalaman na ipinatong lang pala. Anyway, ngayon ko din nalaman na kailangan ko siyang linisin. Kasi nga, oh, di ba? Oh, ayan. Hindi nyo makikita kasi ako, <laughs> hindi ko magalaw yung cellphone ko. Oh, di ba? Hindi ko pala malaman na mayroon pala ito sa loob. So, dahil dyan, pero sa loob, nabubuksan to, pero anyway, mabigat. Hindi ko kailangan yan. Oh, ang galing, oh. Now I know everything I know. Talaga hindi mo malalaman ang isang bagay kapag hindi mo tinuklas. Kaya, oh, diba? Kayo ba ganyan din sa bahay niyo? Ayan, kaya sulit na sulit ang bayad nila sa'yo. Sulit na sulit ang pasahod ng mga employer sa inyo. Sa atin. Kasi nga, masipag tayo. Hindi na kailangan utusan. Di ba ang hirap? Eh, kayo ba ay utusan? Hindi na kailangan utusan. Gawin mo lang ang trabaho na alam mo. Marumi, magwalis. O, sa bahay nga, di ba, napagod ako doon, no? Isang taon mahigit ako sa Pilipinas, nakabakasyon. Tapos, ano, napagod ka, katulog, kakain, kakaisip ng kakainin, ano ang susunod na ibabudget next month. O, di ba? Mahirap maubusan ng ano, ng babudgetin. Kaya bago pa man maubos, kailangan humanap ka na naman ng pagkakakitaan. So, di ba, dapat ganun ang mindset ng Pilipino. Yung parang langgam ba, bago magtag-ulan, kailangan nilang mag-imbak ng mag-imbak ng mga pagkain nila. Para pag tag-ulan, tagbaha, hindi na nila kailangan bumaba, pa lumabas. Kasi nga, iaanod sila kasi syempre mga langgam nga sila. O, ganun din sana tayo, no? But anyway, katuwaan lang kasi yan, no? O, ayan.
Ay, tingnan mo nga, no? Tambay ka, wala ka ng sahod, wala ka ng pera, wala namang magbibigay sa'yo. Tapos, ano, napagod ka rin. Wala rin, ano, kumbaga, wala kang income. Samantalang ito, sa bahay ka lang din. O, malaki pa kinikita mo. Marami pang nakikinabang sa pinaghirapan mo. Siyempre, yung mga pamilya mo. Kagaya ko, everything has done. Wala man akong pinag-aaral pero kinukulang pa din. Ano ba yan? Walang saysay talaga ang buhay. Pagka ganito. So, ayan, tapos na ako. Tapos na ako magwalis. Kunti lang ang ano, walang dahon. Basta napunas. Next, Miyerkules, punasan ko itong mga ilaw dito. Pwede na ako maglinis na ano, sa mga bintana. Diba? Dahil dyan, natapos na ako magwalis dito. Ako ay papasok na sa bahay. Bye-bye.